Magandang gabi mga kajani, ito po ang inyong lingkod, Kajani ng Janitor TV at ito ang Johnny Depp, usapang utang, usapang OLA. So magandang gabi <laughs> ulit. Sana po nasa maayos kayong kalagayan ngayon dahil medyo masungit ang panahon, medyo tayo merong bagyo. Sana maging maingat po tayo at maging alerto sa bawat mangyayari kung sakasakali. Paalala lang po. Pakisuyo na lang po at ako po ay makikisuyo at makikiusap na ako po i-follow nyo na po sa mga social media accounts ko po sa Facebook, sa TikTok at sa YouTube channel ko ngayon dito. At paki-like na po, share, hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang OLA. So yun mga kajani, medyo may i-update lang ako sa inyo tungkol sa isang OLA na kilalang kilala, no? At saka medyo matagal ko na talagang hindi ito nabubuksan at wala na akong apps dito na nasa phone ko, hindi na siya naka-install dahil binura ko na nga, matagal na. Ito po yung yung Digido. Last week lang po ng August, something August 27 yata, meron nag-text sa akin na nagpapaalala ng ang Digido ay parang pinorward na raw po ako sa isang collection agency na kung saan yung pangalan niya is BA Management Corporation. I don't know, pero wala akong nakikitang mga ganong klase ng mga third collection agency, no? Medyo, kasi tinitingnan ko lagi yung mga third collection party, third collection agency, na kung saan eh, binebenta nila o kaya bumibili ng mga hindi na mabayaran mga loan. So ngayon, ano ko lang sa inyo, i-share. Baka kasi meron mga naka-receive ng ganitong klase ng text na binigay na raw sa kanilang third party collection agency nga na BA Management Corporation. Medyo may nakausap ako sa TikTok na ganun nga rin, meron daw nag-message sa kanya, nag-text sa kanya sa unsettled loan daw niya na gano'n. Pero para sa akin, no, kasi matagal na eh, no? Bukod sa matagal na, malaki na yung naibayad ko. Malaki na yung naibayad ko sa kanila. Almost mahigit pa sa 15% interest rate na ibinibigay nga na ipinataw ng BSP doon sa SEC na ipinapa-implement. Ano ba yung pinapa-implement ng SEC na interest rate? Ito ay yung nasa SE Memorandum Circular number 3 Series of 2022, which will take effect On March 3, di ba? March 3, 2022, eh may effective na po ito. At ito po yung kung pagbabasihan ko yung aking utang sa kanila, pagbabasihan ko yung 15% ng aking nailoan sa kanila na 3,500, and then meron po silang processing fee na 250 kung maalala ko pa correctly. No? Ito po ang bali yung pinaka utang ko is yung 3,500 nga. Ngayon, nakapagbayad na po ako ng something, kailan ba ako humiram? October ako humiram, then November and December magkasunod yata or something. Basta nagkaroon ako ng overdue, pero hindi naman yata ganoon katagal yung aking overdue. Basta mga 1 week lang yata. Kasi yung una kong partial payment o yung prolongation na ginasabi nila, eh nakapagbigay naman ako ng 2,000 mahigit. And then yung another na hulog is naging 3,300 din. Ngayon, kung pagsasamahin natin, no, sa 3,500 sa 15% interest, magkano ba yung makukuha nating interest rate dapat doon? Wait lang po. 3,500. 15% interest rate. Okay. Okay, ayan. Bali, what is 15% of 3,500 is 525. Hindi dapat ang babayaran ko lang is 4,025, mga ganon. Pero ang naibayad ko na for the consecutive 2 months is isang 2,2 at isang 3,3, which is 5,500 na. Kaya ngayon, may tataka ko, bakit ibinenta pa rin o bakit ibinigay pa rin sa ibang collection agency at maniningil sa akin? Nagulat din po ako kasi sinubukan kong isalpak ulit yung aking lumang SIM card na kung saan yung mga number ko, doon ko ginagamit sa paglo-loan. At ito nga, ginagamit ko siya ngayon para pang <laughs> wifi lang din sa mga iba kong aparato dito sa bahay. Ngayon, may nag-message nga na ganoon, nagulat ako. Ngayon, ano yung gagawin ko para sa ganitong klaseng sistema o sa ganitong klaseng sitwasyon? Siguro kung nakaka-receive kayo ng ganito, para sa akin, no, kung kayo hindi kayo nakapagbayad talaga sa Digido, kung wala talaga kayo naging partial kahit magkano, siguro bayaran nyo na lang, para sa akin lang ha, point of view ko lang po ito, hindi po ako nag-uutos sa inyo o sinasabi na ito yung gawin ninyo. Kasi para sa akin ako, kung susundin ko yung batas, 15% interest rate, Labis-labis na po yung binayad ko. Sa 5.5, di ba? Sobra na po yun. Napakalaki na po. Kasi kung susundin mo yung civil code na kung saan dapat sundin is 6% per annum lang po. Yun po yung lumalabas doon. And then, kung susundin naman natin yung in-implement ng SEC is 15% per month, sobra pa rin po yung aking naibayad. Ngayon, kung sisingilin pa rin nila ako, pupunta sila sa bahay. Eh, magpupunta na mag-home visit, hindi ko sure kung pupunta talaga sila. Pero kung magiging, tawag makikipag negosasyon ako sa kanila, makikipag-settlement, eh parang hindi ako papayag na babayaran ko pa rin yung 3.5 na yon. Para sa akin lang po, point of view ko yon. Kasi sobra-sobra na po yung ibinayad ko. Ngayon, kung pupunta sila sa bahay at magsasabi na bayaran ko yung ganito, magpadala sila ng maayos na demand letter para sa akin. Siguro sagutin ko yan sa korte. Haharapin ko sila sa korte kung magkano ba talaga yung tamang interest rate. Kasi pagka nasa korte na, magkakaalaman eh. Kasi kung sakaling katulad ngayon, wala na akong OLA na naka-install sa akin, lahat ng mga OLA na install ko. Pero meron ako sa OLA doon sa isa kong cellphone na naiwan ko doon sa pangreserba ko. Nandun po lahat ng OLA ko. And then, pero yung iba, wala na yung mga matataas ang interest rate. Pero yung mga medyo mababa, tinatabi ko yan kasi nga balak ko pa rin naman gawan ng paraan na mabayaran. Pero yung sobra-sobra na yung mga naibayad ko o yung mga nangharas sa akin, eh wala na akong planong bayaran dahil nga sobra na ibinayad ko. Medyo mayroon akong issue doon sa mga OLA na nangharas sa akin. Gusto ko silang harapin sa korte. Doon kayo maghaharap. Ngayon kung ganito yung gagawin sa inyo, mayroon kayong unsettled loan na ganyan. Tapos sisingilin kayo, that's, wala pa naman kayong ibabayad. Siguro bayaran nyo na lang talaga. Eh ako kasi, ang pinaglalaban ko lang is sobra-sobra na yung ibinayad ko. Kasi meron ako nababasa na sobra talaga yung pataw ng interest na ginagawa nitong Digido na meron ako nabasa. Parang kasi ang iniisip ko is ganito eh. Every prolongation na ginagamit natin is parang tubo lang nung ating utang. Kunwari, yung 3,500, ang tubo niya for 1 month is 2,200 para makuha yung 5,500. Parang ganun yung gusto niya palabasin eh. And then, para hindi ka maipit masyado, ang gagawin nila is monthly, babayar mo ng 2,200. For 6 months yun. O, 6 months ha. Tapos babayaran mo ng 2,200. And then, pagdating ng 6 months na yon, babayaran mo pa rin ng buo yung 3,500. O, di ba parang ang laki? Hindi talaga parang ang laki. Talagang malaki. Sobrang laki. Parang tubong lugaw na ginisa ka pa sa sarili mong mantika. Hindi mo buwan-buwan magbayad ka ng 2,200. Tapos pagdating ng ika-6 na buwan, babayaran mo pa rin yung 3,500. Ano yun? Di parang estimated ko. Kung 2, 4, 6, 8, 10, 10,000, tapos yung sa pang ika-6 na buwan, 3,500, edi parang lumalabas na 12,000 yung babayaran mo for 6 months. Eh kung i-estimate natin yun, halos mahigit na sa doon sa utang natin, di ba? Di sa 3,000 naging 10,000 yung babayaran mo. At parang binayaran mo is 7,000 plus pa. Di ba? Ganun kalaki yung ginagawa nilang ano. Parang yung ginagawa natin sa kanila is sila yung binubuhay natin doon sa maliit na utang natin. Kaya sabi ko nga, kung ito haharap sa akin, pupunta sa bahay, mag-iiwan ng demand letter, mag-usap na lang kami siguro sa korte, small claims court, mag-file sila, padala ng demand letter. Kasi ang alam ko talaga sa pagkakaalala ko is kailangan ng 3 demand letter bago i-file doon sa small claims court. Doon kayo magharap, yun lang po masasabi ko siguro. Kasi para sa akin, labis-labis na binayad ko eh, 15% per month. Eh, 4,025 lang ang dapat kong bayaran. Wala pang 4 na buwan yun ha, yung sinasabi ni Boss Rai na yung 4 na buwan na pinakasagad na yun. Kasi kung pagbabasehan ko rin naman yung sinasabi ni Atty. Chel Diokno na kahit umabot ng 10 years yan, babayaran mo lang. Kung hindi mo nabayaran is dodoble lamang po ang utang mo. Kunwari, 3,500 yung utang ko. Babayaran ko lang for 10 years na umabot na ganyan is 7,000. Diba? 7,000 for 10 years. Ganun po ang pagkakaintindi ko sa mga sinasabi ng attorney na si Atty. Chel Diokno. Kahit gaano katagal po yan, kahit 10 years pa yan, dodoble lamang po ang babayaran. At hindi po katulad nung etong sinasabi ng din na kailangan bayaran mo monthly yung tubo na kailangan nila, tapos babayaran mo ng buo pagkadating ng pinaka-due month. Di ba? Sobra-sobra na eh. Kumbaga, tinatawag tong ano eh, exorbitant. Ibig sabihin, sobrang laki ng interest na hindi na nakakatulong o nagiging mali na para maging alipin sa pagkakautang yung isang individual na nanghiram doon sa isang lending company. Yun po. Yan po yung paipapayo ko sa inyo ngayon para sakaling may na-receive din kayong ganoon. Kasi nga, nagulat ako. Ano ba ngayon? September, o, di ba? August lang. Eh, almost, kailan ako humiram? October. O, nabayaran ko ng for 2 months na mahigit. Tapos 1 year. Eh, naghahabol pa rin at ipinasa na raw sa ibang collection agency na kung saan yung agency na yun, na collection agency, napansin ko rin, nung research ko, puro pangalan ng Russian something. Basta parang Russian yung spelling, yung Russian yung sulat ng pagkakapangalan. Kaya napaisip ko ng saan nakarehistro to? Saan nakarehistro ng SEC to? Kasi tingnan ko yung SEC registration ng collection agency sa mga bangko, wala akong nakitang pangalan ng BA. Pero naka-Google sila, pag ginugoogle mo, nasa LinkedIn na something website ba yun? No? Yung parang yung mga Concord ba yun? Yung mga parang Telegram, mga ganun, something like that. Hindi ko ano, basta yun ang pagkakaintindi ko ron kasi yun yung lumalabas sa Google Chrome nung nire-research ko sila. So yun, ngayon siguro kung pag-uusapan natin ng ano, ng legal, harapin ko na siya sa korte. Doon na lang kami mag-uusap. Kasi kung sisingilin nila ako sa ganoong bagay, hindi ako basta-basta magbabayad, lugi ako eh. Lugi kayo pagka pumayag kayo. Siguro kung may unsettled pa kayo, kung hindi nyo pa nababayaran ng buo, bayaran nyo na lang. Pero kung sa akin kasi may ilalaban na ako, kasi pwede akong humingi ng tulong sa mga, pwede kong mahinga ng tulong na pwede kong magkaroon ng legal advice sa mga ganitong klase na mga sitwasyon na tulad niyan, sa sobrang laki ng interest, eh, sabi nga na Atty. Claire, kailan ba yung hindi dapat bayaran kapag ka sobrang laki na ng interest na ipinapataw ng isang online lending apps o ng isang online lending company. Okay? So yun, sana nakatulong sa mga may utang kay Digido na kung sakasakaling biglang may naniningil sa inyo ng ganyan, eh, ipaglaban niyo yung rights niyo, ipaglaban niyo yung karapatan niyo. Basta sa tamang paraan, sa legal na paraan. So yun mga kajani, ito ang inyong lingkod, Kajani ng Janitor TV at ang Johnny Depp. Usapang utang, usapang OLA.